Dahil hindi lingid sa iyo ang pinagdadalasan ng mga kapatid po namin. O Diyos, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan. Ikaw ang Diyos ng katarungan. Ama, isinusurrender na po namin sa inyo ang anumang mga pagsubok na ito. Tulungan niyo po kami. At salamat sa pagpapadala dahil may pag-asa na ho kami sa aming kapatid na si Rodante Marcoleta. Amen! O Lord, pinupuri ka namin. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat!
Thank you so much, ang tatay ng bayan, Konsehal Tatay Ronnie Ludovica. Thank you so much, Tay. And now, may mga kasama tayo, Bamba. Para bigyan tayo ng uh, ano pa, ano tayo, bigyan tayo ng magandang awitin.
Oo. Oo.
So please welcome.
Napakagandang babae nito, ha?
Babae ito ha, sure na sure na babae ito ha.
Parang kasing ganda ko siya. Wow!
Wow! Palakpakan naman natin. Eh. Gusto ko pa kayo ng palakpakan paglabas niya ha. Palakpakan naman sigawan. For Miss Jean Kylie!
Jean Kylie!
Woohoo! Hello po! Ay, parang mahina. Wait lang, pakiulit po kami.
Ay, mahina daw.
Ay, paano daw mahina?
Mahina!
Mahina.
Mahina.
Parang mahina.
Isa pa, isa pa.
Alam niyo bang galing, galing pa siya ng malayong lugar?
Take two.
Oo. Kaya kailangan super lakas talaga na may kasamang hiyawan, okay?
Okay, so please welcome Jean Kylie!
Kylie!
Yun talaga yung inaantay ko. Thank you, mga moms.
Yon! Thank you, Jean.
Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello! Hi! Hi! Ay, parang tingnan natin kung aabot po hanggang dulo. Energetic po ang mga kasama natin na nagagandahan at nagagwapuhan dito sa harapan. Ipaabot natin ang energy natin hanggang dun sa dulo! Come on! Hi! Hello! Ay, tingnan natin kung sinong mas malakas. Si kanan ba o si kaliwa? Habang inaantay po natin yung music ko. Okay? Tingnan natin, mga nasa kaliwa ko ba o mga nasa kanan? May premyo po ang uh, mas malakas. Gusto nyo ba ng papremyo? Ah, wala, wala. <laughs> Wala! Yan yung narinig ko sa mga kids natin. Sige nga, tingnan natin. Parinig ng masigabong palakpakan at sigawan sa mga nasa kaliwa!
Ay, tingnan natin sa bandang kanan! Ay, paano ba yan? Isa pa, tingnan natin. Tuturuan ko kayo kung paano pumalakpak sa T V. Kapag nasa T V po tayo, ang palakpak natin ay nasa itaas ng ulo. Tapos, kailangan tayo ay nakatayo, may energy. Kasi pag natapatan kayo ng camera, marami po tayong camera. Saan ang mga camera natin? One, two, three. At may mga cellphone pa. Meron pang drone kanina lumilipad. Nasaan na yung drone? Ayan. Kapag natapatan kayo ng camera na yan, kailangan energetic. Pang-artista, ayan na, tumatayo na ang mga nakapula. Taga saan po kayo? Payatas! Ah, mga nagseseksihan ng mga taga-Payatas. Uhu! Ah, dito nakatayo na sila. Ready, ready na ang mga naka-white, naka-green. Okay, tingnan natin ngayon ang palakpakan po saan? Hindi po sa ulo, mahirap yun. Kawawa ang utak natin pag sa ulo. Sa itaas po ng ulo. Sa itaas ng ulo natin may kasamang sigawan. Okay? Tingnan natin. Lahatan muna in three, two, one. Are you ready? Oh. Ah, biglang, biglang ganun, oh, pa-slow song tayo. Kailangan talaga sumasakto ng ganun. Pwede bang mas malakas pa po? Isa pa, isa pa. Para mas, mas malakas. Yan. Slow song pala muna una. Akala ko fast song. Okay. Slow po ba muna? O, slow muna. Magdrama muna tayo, okay? Dramahan muna bago tayo mag-party. Okay, everybody. Sino dito ang mga nasaktan? Kaunti lang. Parang lahat nagmamahal at nagkakaisa. Yan po ang maganda. Ito pong kantang to, sana po magustuhan ninyo. At ang alam ko, lahat po tayo dito mga Pilipino magagaling kumanta. Kaya po sana marinig ko ang inyong magagandang tinig ngayong gabi. Pwede po ba yon? Okay? Ready, ready? Ang lahat ay nagbabago. Ganon din ang puso ko. Di alam kung paano aamin, kung dapat bang sabihin ito. Ngunit kailangan na tapanan na, sabihin na nararapat na hindi na nga, hindi na nga.
Everybody sing with me! Alam. Pero ano? Pero ika'y dahil pangako ko'y walang iwanan, alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Sabi ko na, magaling kayo kumanta. Ilang beses din sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, natatakot na husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Huli na, pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong ano, alam kong ah, hindi na mahal. Magaling kumanta. Magal, ay, ay, kawawa naman. Grabe, binuking mo naman siya. Grabe naman. Akala ko pakakantahin pa natin. Akala ko pakakantahin natin si ate. Habang nag-instrumental sa mga sawi, sumayaw ka muna. Ayan. Iba. Iba ang energy mo, ate. Ikaw na talaga. Alam kong huli na. Everybody sing with me, come on. Alam kong huli na. One more, everybody, let me hear your voice. Sing! Alam, alam kong huli na. Alam kong huli na. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong hindi na niya mahal. Alam kong huli na, hindi na nga mahal. Alam kong Lina, hindi ka na mahal. Ang lahat ay nagbabago, ganun din ang puso ko. Thank you, everybody! Maraming salamat sa pagkanta sa akin ng kantang yan. Meron
Usok malasakit. Subok na! Subok na! Ang alin? Come on! Sakit Parlix! Ah, yeah! Usok malasakit. Subok na! Ang lakas ng dating! Sakit Parlix!
Buong tapang na isisigaw ang katotohanan. Prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan.
Palakpakan po natin Rodante Marcoleta!
Hindi papalupig sa mga mapanglamang para sa kapakanan ng mga mamamayan.
Para sa Pilipinas, ikaw at ako, may pag-asa ka!
Hindi basta-basta lumalaban, kundi masusing pinag-aaralan.
Come on!
Utak at puso ay inilaan, pagmamahal sa bayan ang dahilan.
Everybody now!
Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama. Tila isang ama na kahit sino kaaway ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba. Kakampi at kasangga, Dante Marcoleta.
Kapanatagan ng lahat ng mga tao, yan ang kanyang sandigan. Sandigan.
Yeah!
Huwag mawawala ng pag-asa, lalo na kapag nasa katwiran. Ano man ang hamon ng buhay, mananaig din ang tunay, kaya hindi ka na dapat pa na maduwag. Kanyang papanindigan sa samahan, kaya kapit lang, di na tayo kailanman mabubuwag. Dumating ang kagipitan ay hindi kanya iiwan, kahit gaano man kalaki ang mga nang-aapi. Buong tapang niya isisiwalat mga abusado at lahat ng mga may pagkakamali. Sumama ka sa akin, teka muna sandali. Inilalahad niya'y solidong pruweba. Kanya ibinubulgar ang umaalipin sa ating mga maling sistema.
One, two, three, come on!
Kilapin ng batas sa katwiran, dapat pag-isipan dahil ito ang ating pag-asa. Matalim ang mga plano, dapat lagi sigurado. Pinakamainam kasi ito na sandata. Ang inyong mga pagtitiwala kanyang kinakailangan upang maisulong interes ng masa. Sama-sama tayo mga Pilipino, iisang layunin, Pilipinas gawin natin masagana.
Sama-sama tayo!
Dante Marcoleta.
Hindi basta-basta lumalaban, kundi masusi pinag-aaralan. Utak at puso ang batayan, Pagmamahal sa bayan ang dahilan.
Buong puso. Everybody now!
Kailangan natin ang isang tulad niya.
Kailangan natin
Panatagan nating madarama, tila isang ama.
para sa Pilipinas!
Na kahit sino kaaway, ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba.
May pag-asa ka!
Kakampi at kasangga.
Bigyan natin ng masigabong palakpakan!
Marcoleta.
Wala pong magandang pagtulong. Walang magandang ibibigay sa ating bansa kung ang pagtulong po ay gagawin natin sa pamamagitan ng paglabag sa ating mga batas.
Yeah! <laughs> Sagip Party List! Let's go! Sagip Party List!
Sagip Party List, puso't malasakit.
Puso't malasakit! Subok na!
Subok na, subok na, Sagip Party List.
Subok na! Sagip Party List! Come on!
Sagip Party List, puso't malasakit.
Ah, yeah! Brr! Subok na!
Subok na, subok na, Sagip Party List.
Subok na! Let's go! Alam na!
Alam na ng lahat,
Wala
trusted by everyone, tutulungan kahit sino.
Party List!
Sagip, Sagip Party List.
Yeah! One more time!
Sagip Party List, Sagip, Sagip Party List.
Ah, yeah!
Sagip Party List, puso't malasakit.
Sagip Party List! Come on!
Subok na, subok na, Sagip Party List. Sagip Party List, puso't malasakit.
Ah, yeah!
Subok na, subok na, Sagip Party List.
Noon pa man alam mo na hindi ka nangamba, tiwalang binigay, di na baliwala. Ngayon bakit ka pa maghahanap pa ng iba? Eh, dito sa Sagip, sigurado ka na. Madaling lapitan, handa kang kalinain. Laging handang tumulong, yun lang ang tanging hangarin. Laging katuwang, kapag nahihirapan, Sagip ang lalaki kung kinakailangan. Luzon, Visayas, Mindanao ay tinatanaw. Sagip Party List naman sige sigaw. Kalusugan at edukasyon, isa sa tulay. Kasama ang Sagip sa bawat tagumpay. Serbisyong tapat, agarang mabilis, sama-sama tayo sa Sagip Party List. Go!
Sagip Party List, puso't malasakit. Subok na, subok na, Sagip Party List.
Yeah!
Sagip Party List.
Thank you so much, Quezon City!
Sa katapangan siya ay nakilala ng lahat ng kompletong ebidensya. Kanyang pinili, makakabuti para sa mas nakararami. Katotohanan, bawat sinabi, di natinag sa mga mapang-api.
Mas bumigat dahil sa maling sistema. Huwag kang matakot, ito na ang pag-asa.
Abangan po ninyo ang Bandang Shackle. Mamaya-maya lang. Eto na.
Sa Senado siya ay kailangan.
Abangan po ninyo, marami pang banda magbibigay sa atin ng malupit na tugtugan kasama ang Shackle.
Sa likod! Ayan, hindi pa tayo nagtatapos. Kung gusto niyo pang makisaya sa atin, magkantahan, magsayawan, magtalunan. Hindi pa tapos ang gabi. Masyado pang maaga para umuwi. Ayan, naririnig niyo na ba ang bandang Shackle? Andito na sila sa ating likuran. Maya-maya lang. Maya-maya lang ay maririnig na natin ang tugtugang inaabangan ng lahat. Pero bago ang lahat, tumutok muna tayo sa ating L E D screen. Let's all watch this.